Hello everyone! Heto nga po pala si MHARJ Mix Vlogs. Uh, nais ko nga po palang batiin si Bidelia ng isang maligayang maligayang kaarawan. Uh, Bidelia, tunay nga po na mula po nung nakilala kita ay talagang napaka-supportive mo po at hindi mo po talaga nakakalimutang i-play ako yung akin pong uh, Y T channel na MHARJ Paulo Vlog. So, lagi mo po sinisend sa akin yung mga uh, yung mga pagpi-play mo po sa akin. Talaga pong nag-effort ka sa akin sa pagpi-play, pero uh, napakalungkot ko rin po dahil nawala na po yung aking uh, MHARJ Paulo Vlog dahil na-terminate na po. So nagbagawa na po ako ngayon ng bagong channel ko at yun nga po, hindi ko pa rin iniba ang Marge ko na dati pa ginawa ko is Marisi Vlog, pero uh, nung malaman ko po na ang ibig sabihin pala ng Marisi is gabaan ka, parang buti nga sa'yo Marge, kumbaga ganun po. So uh, na-hate po ako doon sa name ko na yon, kumbaga pinalitan ko na po siya, ginawa ko na po siyang MHARJ Mix Vlog para at least andyan pa rin po yung Marge ko. At sana po uh, huwag ka pa rin po magsawa sa akin na sa pagpi-play kahit na po bago na po yung aking channel. Uh, Bidelia, alam ko po napakabait mo po, napaka-supportive mo at talagang uh, matulungin ka po. Uh, hindi po kita makakalimutan, Bidelia. Kayo po nila Mami Snow, nila Sisi Kitchen Adventure, nila Ate Dotdot. Kayo po yung mga uh, lagi kong uh, naalala po pagka nagpi-play po ako sa aking mga Y T. Uh, talagang uh, napaka-supportive nyo po. Lalo-lalo po sa iyo, uh, Bidelia, hindi ka po talaga nakakalimot. Kaya uh, muli po binabati kita, Bidelia, ng isang maligayang maligayang kaarawan. Uh, stay as sweet as you are po. At kahit na po uh, meron na tayong mga pupo, <laughs> pupo, pupo pa more, hindi po ba? Kumbaga, dagdag earnings lang naman natin ito. So, siguro po nang dahil po nung mag-start na po akong magpupo, so na-ignore ko na po yung aking uh, MHARJ Paulo Vlog. So, yun po ang nangyari. Hindi ko na po napansin yung mga message sa akin. At kaya hanggang sa na-terminate na lang po yung aking channel. Sinunog na lang po ni Lolo. Pero hindi pa rin po ako nawala ng pag-asa. Umaasa pa rin po ako na uh, magiging maganda pa rin po itong susunod kong uh, channel. At kahit na po uh, konti pa lang ang aking subscribers, ang, lalong-lalo na po ang aking watch hour pa, talagang marami pa pong watch hour ang aking uh, bubunuin para ma-reach ko na naman po yung kailangan po ni Lolo. So at least go, go, go pa rin po. At nang dahil po dito sa Y T, dito po tayo nagkakilala lahat. Kayo po, Bidelia. So maraming maraming salamat po, Bidelia. At once again po, uh, maging masaya kayo sa araw ng inyong kaarawan. Hindi ko po kayo makakalimutan. At yun lang po. I love you, Bidelia.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hi, Marge Paul B. Congratulations to you for being monetized now. So I think it's time for you to shine. Yoo-hoo! Yes, more videos to upload it. And then I'm sure you're gonna enjoy uh, as a being monetized. So just just go, go, go lang, okay? Never stop. Go uploading, more uploads, video, and congrats again. All right, B.
Voices in my So much. Ayan, from Lauren Daigle, I Believe. You Say.